Hindi kawawa ang walang asawa. Ang kawawa yung may asawa ka na pero hindi pinaparamdam sa'yo na asawa ka. Ito ang masasabi ko sa quote na yan. Tama yan, kahugot. Hindi naman kawawa ang mga taong walang asawa. Ang mas nakakalungkot na sitwasyon ay yung may asawa ka na, pero hindi ka naman itinuturing o pinaparamdam na ikaw ay asawa nila. Isipin mo, kahugot, yung iba akala nila kapag ikaw ay walang asawa, para bang may kulang sa buhay mo. Pero hindi ba, hindi naman lahat ng kaligayahan ay nakasalalay sa pagkakaroon ng asawa? Maraming tao ang masaya at kumpleto kahit na sila ay single. Sa kabilang banda, may mga taong kasal na, pero parang hindi naman nila nararamdaman na sila ay bahagi ng isang tunay na relasyon. Yung tipong, andyan na yung asawa mo, pero hindi mo maramdaman yung pagmamahal, suporta, at pagkalinga na inaasahan mo sa isang kasal. Napakahirap ng ganitong sitwasyon. Yung araw-araw, kasama mo ang iyong asawa, pero parang hindi ka naman niya nakikita o pinapahalagahan. Para kang invisible sa loob ng sarili mong tahanan. Ang ganitong uri ng relasyon ay nakakasira ng loob. Imbes na maging source ng lakas at inspirasyon, ito pa ang nagiging dahilan ng iyong kalungkutan at pagkabigo. Ang hirap isipin na yung taong pinili mong makasama habang buhay, siya pa yung hindi nagpaparamdam sa iyo ng halaga at pagmamahal. Pero kahugot, hindi ito nangangahulugan na kailangan mong manatili sa ganitong sitwasyon. Mahalaga na malaman mo ang iyong halaga bilang tao at bilang asawa. Hindi mo kailangan magtiis sa isang relasyon na hindi ka masaya o hindi ka pinapahalagahan. Kung nararamdaman mong hindi ka tinatrato ng maayos ng iyong asawa, mabuting kausapin mo siya tungkol dito. Mahalaga ang komunikasyon sa anumang relasyon. Baka sa pamamagitan ng pag-uusap, maaari ninyong ayusin ang mga bagay at muling mahanap ang saya sa inyong pagsasama. At kung hindi na talaga maayos, huwag kang matakot na gumawa ng mga hakbang para sa iyong sariling kaligayahan. Tandaan, mas mabuti nang mag-isa at masaya, kaysa may kasama nga pero hindi ka naman masaya. Kaya kahugot, huwag mong isipin na kawawa ka kung wala kang asawa. Ang mahalaga ay kung paano mo pinapahalagahan at minamahal ang iyong sarili, kasama man o wala ang iba. Salamat sa patuloy na panonood at sana'y meron kang natutunan.